Hello mga kanene! Hello sa aking mga ka-LMSK. Nandito po tayo ngayon at kasama ko ang napakagandang si Miss Lian Paz, ang Sales and Marketing ng Quicksilver Health. At syempre, i-discuss po namin ang health benefits ng Be Malunggay Drink at ang Tawa-Tawa. Syempre, at na ngayon, napapanahon itong mga produkto na ito. Hello, Miss Lian.
Hello.
Yan.
Hello, Ma'am Beth.
Ma'am, may konti lang, actually hindi pala konti, marami akong katanungan dahil ngayon maraming lumalabas na sakit. So alam naman natin itong mga produkto na nilabas ninyo sa market, eh malaking tulong. So ma'am, please educate us, ano po itong Be Malunggay Drink at ano ang naitutulong nito sa ating mga kababayan?
Hello, <laughs> mga kaninis.
Kaninis.
Yes. Itong Vdrink, actually, dalawa yung variants natin. We have Tawa-Tawa and Malunggay, which is Moringa. So, made from pure extracted plants ito ng vegetables na Tawa-Tawa plant and Moringa plant. So, knowing the benefits of Moringa, mostly, traditionally, kilala natin yung Moringa as breastfeeding, ano siya, para sa Pag-boost ng milk supply.
Ma'am, helps. Oh, yung para doon sa mga lactating moms, 'di ba?
Yes.
Oo. Ayun.
But not just the ano ha, boosting of the milk supply. Maraming benefits talaga yung moringa if they're going to search about it. Pero talagang dahil nga alam ng mga Filipinos na talaga nakakatulong yung malunggay sa pagpadami ng gatas ng ina. So kaya medyo mas known talaga siya doon na benefits.
Tsaka, not only that, Miss Lian, ang I understand, ang malunggay ay tumutulong din to para sa may mga anxiety at syempre dun sa mga nagpapaganda ng buhok.
Yes.
Syempre, Yes, pampaganda ng skin.
Papaganda ng balat.
Kitang-kita naman sa skin ni Miss Lian at sa kanyang buhok.
<laughs>
Itim na itim. Kaya ako, hihingi ako kay Miss Lian nito para yung aking buhok eh gumanda, magkaroon ng body. But anyway, ma'am, ito pong Vdrink Malunggay, ano po ba, saan po ba nag-ano to, nag-originate?
We manufacture Vdrink in Cebu.
Cebu, okay.
So, local product po ito. Sana suportahan talaga ng mga Pilipino ang local products because it is really beneficial. And especially healthy talaga dahil tayo mga Pinoy, mahilig talaga tayo sa mga gulay, right?
Yes.
So, ngayon, Cebu siya and now we're marketing it nationwide. So, thankfully, it's out in the stores and pharmacies already.
So ma'am, ano pong, dito po, ito po, ilang ml po ito? This is 130 ml.
Yes, oo.
So, Makikita po natin to o mabibili sa mga supermarket nationwide, right? And then meron, aside from this sa 130 ml, meron pa po kayong mas bigger?
Yes, oo. Actually, kasi itong 130 ml, ma'am, medyo in bulk na namin siya binibenta dahil nga maliliit siya. We have 275 ml, which is out in the pharmacies and stores. Ito maliliit, usually, makita nila sa Lazada, and sa Shopee, sa official store ng Vdrink. So they can buy it in bulk at discounted prices.
Okay. So, doon sa mga gustong magnegosyo, sa mga kanaynay ko dyan, tingnan nyo lang or always visit or visit dun sa website ni V Malunggay Drink para dun sa mga gustong mag direct selling, mag-resellers, para alam mo naman kailangan ang mga kanaynay, syempre gusto natin ng mga extra income, di ba? Malaking bagay to sa atin na mga nanay na gusto magkaroon ng extra income, di ba? Aside doon, Miss Lian, yung pong Vdrink Malunggay at saka itong Tawa-Tawa, I understand, nasa market na rin, tama?
Yes.
Okay. At ito pang maganda sa Tawa-Tawa. Ito, tumutulong po siya pampababa ng fever. Tama po ba?
Yes.
Yeah. At napapanahon kasi tumataas ang dengue cases natin ngayon at tumutulong siya pagpataas ng platelet.
Yes.
Yon. So ma'am, explain mo sa akin, bakit kulay pula ang tawa-tawa natin?
<laughs> Yes, technically, kapag binoil natin ang tawa-tawa plant, medyo reddish naman talaga ang color niya. Kasi magdidepende yan sa plant. Kung makakita kayo ng tawa-tawa na binubunot sa damuhan, <laughs> may green, meron parang purplish, ganyan yung color niya.
Yes. Oo. Nagre-reddish, nagre-reddish yung, oo.
Oo, so nagre-reddish talaga siya when you boil it. What's good about Vdrink is we do not boil, but rather we extract all the nutrients and put it in the bottle talaga.
Extract.
So yung nutrients, all packed talaga yan sa bottle ng Vdrink. And ano yan, kaya siya ganyan, kasi sa apple flavor din, para appetizing din yung color for the kids.
Ayan.
Kasi di ba yung kids mostly mapili yan when it comes to drinks.
Yes, oo. Para yung aftertaste, mawala sa isipan ng mga, alam mo naman mga bata, pag nakatikim ng kakaiba, parang ayaw na nila.
Oo.
So, si Miss Lian, naisip nila na lagyan nila ng flavor, which is apple drink.
Yes, apple.
Apple flavor, I'm sorry. Oh, yun.
Apple yan.
Yes, ako titikim. Patikim, ah.
<laughs> Sige, sure, ma'am. No, gustong-gusto ng mga bata yung tawa-tawa, thankfully, kasi talagang nakakatulong na, yun nga, pagbiglaan na walang gamot, ganyan. Siyempre tayo, mahilig tayo sa mga laga-laga, Filipino tradition yan.
Yes, oo, oo.
Kaya ang ginagawa natin is ipainom kaagad yung mga nilagang ganyan.
<clears throat>
Ang maganda, ma'am, hindi na kayo kailangan pumunta sa damuhan, di ba?
Yeah.
Para kumuha pa ng mga Oo, grab and go na siya.
Bibili ka na lang. Yes, at saka, since it's online, madali mo siya, o-order ka na lang, di ba?
Convenient na.
Tawag ka na lang sa Shopee, sa Lazada, o kung anong online available. So, itong dalawa na to ay better kung meron siyang ice kasi mas masarap siyang inumin.
Yes.
Oo. Ito, talaga, favorite ko to eh.
Paborito. Ah, talaga? Ako naman ito ang paborito ko. <laughs>
Alam mo ba, mga kanini, I'm very grateful kay Miss Lian and also kay Sir John kasi during our time na lagi, actually si Saksi Ngayon, lagi kaming meron kaming medical mission. Si Miss Lian and si Sir John, laging very supportive siya sa amin, na nagbibigay siya sa amin ng Drink Malunggay at itong Tawa-Tawa. Dahil yung mga nanay, laging tinatanong, "Oh, bakit wala kayong ano, wala na kaming malunggay?" Kasi the last time we had our medical mission sa Payatas, naubusan kami. "Ma'am, bakit wala kaming ganon?" Ano, pasensya na po, wala na, naubos na. Kasi ang dami talagang gustong bumili. But, ma'am, at tulungan natin o i-share natin sa ating mga friends kung paano sila pwedeng mag-contact sa inyo para mag-resellers, both Tawa-Tawa and Vdrink Malunggay.
Oo. Yes, oo. Alam mo, thankful talaga ako sa mga sumusuporta sa Vdrink kasi ubos-ubos din talaga yung stocks, ma'am. So, ano yan, actually happy problem yan sa amin. Lalo na kay Sir John, yung boss ko na aking lovey-dovey din.
Siyempre, the love of your life.
<laughs> Yes. So, i-hi ko na rin siya, no?
<laughs>
Hello, Sir John Cabahug.
Oo.
And so, sa mga kaninis and sa mga gustong bumili ng Vdrink, bumili kayo sa Shopee and Lazada. Available yan. Ang Tawa-Tawa is available already nationwide through South Star Drug.
Oo.
Tapos sa Shopee naman, madali naman yan pag sinearch nyo sa ano lang, basta official stores lang, Shopee Mall and Lazada Mall. Tapos kung gusto nyo kumontak directly sa Vdrink, you can contact 0967-1838-777.
Ayun. So, binigay na sa atin lahat ni Miss Lian ang complete details. So, iintayin na lang namin kayo at tumawag sa kanya para subukan nyo nga magbenta. Malaking bagay po, malaking tulong sa ating mga kanaynay na magkaroon ng extra income. Diba? So, ma'am, maraming salamat. Binigyan mo kami ng time na kahit biglaan ba.
<laughs> Okay lang.
Oo. At saka maraming salamat po for always supporting LMSK TV and Saksi Ngayon.
Thank you also, yes.
Okay.
Siyempre, ano rin, gusto ko rin makapag-share na sobrang beneficial talaga sa health kasi talaga natin. Nowadays, we always look for healthier choices.
Choices. At saka, ma'am, syempre gusto naman natin hindi puro gamot. Meron tayong alternative. Katulad nga nito, di ba? Katulad nga nitong Tawa-Tawa at saka Vdrink Malunggay. Kailangan lang natin ng Kasama ang dasal, di ba?
Yan, isa rin talaga yan. So,
And more power to Quicksilver dahil lagi siya lang nandyan to support at na tumulong doon sa mga kababayan natin.
yes.
Ayan, maraming salamat po.
Praise God. All glory to God. Thank you.